Formal lang naghain ng resolusyon si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano para ipa-audit sa isang pribadong kumpanya ang pondo ng Senado. Sa ilalim ng Senate Resolution 934, nais ni Cayetano na ipasilip sa isang pribadong kumpanya ang lahat ng dokumento ng Senado na may kinalaman sa gastusin. Hindi naman daw ito magiging balakid sa nakatakdang investigasyon ng Commission on Audit sa kanila, kung saan pati mga resibo ay sisilipin, na di gaya ng dati na nagliliquidate lang ang mga senador sa pamamagitan ng isang certification document. Magsisilbi daw ang private firm bilang parallel o people's audit sa Senado. Ngunit hindi pa masabi ni Cayetano kung sino ang magbabayad sa private audit. Umaasa siyang may magboboluntaryong auditing firm sa ngalan ng malinis na pamamahala o di kaya'y maaaring mag-ipon na lang daw ang minorya. Handa naman daw siyang makipag-ayos sa mga nakaalitan niya sa Senado basta't maresalba lang ang issue ng pagbibigay ni Senate President Juan Ponce Enrile ng hindi pantay-pantay na karagdagang pondo. Sinabi naman ni Senator Ping Lacson, chairman ng Committee on Accounts, na mag-uusap muna sila ni COA Chairperson Grace Pulido Tan bago simulan ang napagkasunduang audit ng COA.